Ito po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kibuloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5.30 uh, this afternoon at mga bandang 6.30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at uh, papunta po dito sa Villamor po tayong lumapag lumapag po sila ang uh, C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakakating po sila dito sa Villamor na around 8.30 ng gabi at nakakating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9.10 ng gabi po sa so, ngayon po ay naga-undergo po sila ng uh, booking process kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. At uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum. Nang within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negosasyon. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP. Sa loob po ba ng ano sila sa loob ng kingdom of uh, Jesus Christ Sumuko? No, oh, doon po? Doon po mismo sumuko? Yes po. Apo. Sa loob po ng KOJC compound po natin sila na po. Ma'am, dito sa loob ng PNP po soldier Center, ano magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari? Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po. Yun lang ano po, man, po? yung mga susunod na mangyayari po? Uh, ongoing po yung processing po ngayon dahil uh, limang katao po yan. Sabay-sabay uh, po silang uh, binubuking po ngayon at uh, na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po silang uh, kondisyon. although some of them... Uh, uh, Based po doon sa medical examination po, medyo mataas po yung BP. Mm -hmm. But other than that, okay naman po sila at tuloy-tuloy uh, po yung processing <clears throat> uh, po ngayon. Ma'am, which case po sila na binuking po kanina? Lahat po ng kaso at uh, diyan din po nangyari. Pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinerve po yung warrant of po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito. Mm -hmm. uh, yung kay Pastor Tibuloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung kainergy qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakahakap po ang kanilang abugado po. At pagkatapos po noon ay binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda Rights at mga kakabatan po. At pagkatapos po noon ay tuloy-tuloy uh, uh, na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso. Ma Mag na po for our po na pati Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaun po ng negotiation ang uh, PNP na pinatawan po ng uh, ng intelligence group at isa pinagtulungan po ito that uh, led to the uh, peaceful surrender po ni Kapstok Kibuloy at apat pa at papasalamat uh, po tayo doon sa naging uh, naging mapayapa pong uh, at least nitong uh, proseso po na ito. saan sa particular sino ang nagtago? I don't have uh, at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP ko ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i -re po yung mga wakans so of pares doon po sa mga issuing courts. Particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong na isang pa po natin sa Davao at ito naman po sa RTC 159 po. Ma yung Pero hindi po mang... underground ma'am? Wala pong underground? I don't have eh, uh, no, I don't have any information on that po. Ma'am, yung uh, importante po ay nasa nasa atin na po yung uh, mga pinag po. Ma'am, uh, sing lang ba yung room na ano, na, can you give us kung merong aircon, merong ano po paano? Ah, uh, wala pa po, po, hindi ko pa po, po nakikita kung saan-saan po sila ng kwarto uh, po, ma <coughs> uh, na bata. Meron na po ng uh, plano dahil nga kanina nga po habang ongoing yung negotiation. Ay, uh, pina-planuhan na rin po ako saan-saan po silang mga senta po pupuntahan. Para um, magbibigay po kami ng additional details uh, as we go as Pero we go, uh, definitely ano ma magkakaiwalay sila. Magkakaiwalay sila. What's ano po like? yung plano, ma'am? Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad -sa, sa plano, ma'am? Well, uh, as to the operational details and planning, ah uh, antayin na lang po natin na uh, pagpapataposin lang po na natin yung proseso po. What's important is a uh, we just would like to confirm po na nasa posto din na po ng PNP